Hala, may Spiderman. Nakita nyo yan mga idol. So ayan oh, ala Spiderman. So mga idol, samahan nyo kami sa aming gagawin bilang isang taong mahirap at bilang isang taong construction worker. At ito po ay aming gagawin. At kasi natatamaan na yung bubong namin, kaya tatanggalin namin itong kahoy na to. At gagawa pa kami ng isang posting, isang poste dito sa building para ay lagyan para lumaki na siya.
Grabing gulay nun.
Kaya tutumba na muna natin itong gulay na to.
Yay!
So pasensya na mga idol, hindi talaga mapigilan na mag-stay siya dyan.
Nahinay buhi.
Kagaya ng girlfriend mo, hindi siya nag-i-stay sa'yo. So kailangan putulin natin mga idol kasi matatamaan siya ng building.
Hayag na kayo.
So sayang naman, napakalaking gulay na to. At ayan na nga yung kasama ko, nasa taas na. So nag-Spiderman na siya. So pakisuporta mga idol, pakishare, like, and follow, and comment. So para suportan nyo sa bilang isang construction worker na minamaliit ng ibang tao. So alam ko yung makakapanood dito, ipagmamalaki nyo yung construction worker, kasi kung walang construction worker, wala kayong bahay na matutulugan ngayon, wala kayong kalsada dadaanan, at wala kayong makikitang mga gusali ngayon at mga mall. So ngayon, yan mga idol, at makikita nyo malapit na siyang maubos yung mga sanga sa taas at nahihirapan. So three days namin niya to inakyat mga idol. So ngayon, eh, pang two days na to. Yan. So yung iba, winalagyan namin ng P C para hindi mahulog sa bubong. So ayan, pang three days na ata itong mga idol. Ay ano, pang two days pa lang itong mga idol. Pang dalawang araw pa ito na trabaho namin. At pagputol ng kahoy, anahang prutas na to. Ay prutas, gulay. <clears throat> So, <clears throat> kaya ayan, napakataas niyan mga idol. So yun, ah, yun ang pinakadelikado mga idol. Pero nagtali yung kasama ko, sinabihan ko na magtali, may ano yan, may tali yan. Kaya ayan, nahulog na yung pinaka dulo kasi kailangan kunin namin yung sa tumoy niya mga idol sa udlot para hindi matamaan yung kabila. <clears throat> At yan, tutumba na natin mga idol. Yan, nasa kabila na, pang three days na to mga idol. <clears throat> So ayan, may tali yan mga idol para hindi matumba dito sa aming building na ginagawa. So yun, may mga tao doon <clears throat> at may P C mga idol na para uh, birahin. Ah, birahin naman. Hilahin pala mga <laughs> idol. Hilahin siya para doon matumba. So ayan, yun ang mga idol.
At malapit na siyang matumba. So ganun lang kami mag ano mga idol ng kahoy. So paki ano na lang mga idol, follow kay Batang Mandaya Vlogs para sa iba pang mga videos mapanood nyo. Suportahan nyo kami mga idol. At yan, malapit na mga idol yan matumba. So yan, ayun, hinila nila, binira yung pisi mga idol. So yun, malapit nang matumba. So ayun. <laughs> Ayan po, ayun, ayun, yun, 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 yun. Ayun. Tumba na sa wakas mga idol at maraming salamat sa pag na tinapos mo ang video na ito. Salamat sa pagpanood nyo at pag-like at comment.